Magandang umaga guys. Ngayon ang gagawin natin ay kukuha tayo ng ubod ng saging para yun ang ating lulutuing ulam.
Yan guys, nasa damuhan na tayo ngayon. Masyadong matataas na yung damo sa likod ng bahay. Yan guys, yan ang kukunin natin, yung ubod ng saging dyan. Yan guys, yung puno na yan, yan ang puputulin natin. Yan. Siya nga pala, sa mga hindi nakakaalam niyan, kinakain yung pinakaubod niyan guys. Marami nang nakakaalam niyan. Yan na, naputol na natin yung puno ng saging at hati-hatiin na natin siya para makuha natin yung ubod niya. Saglit lang naman yung kunin yung ubod ng saging guys. Yang saging guys, napakaraming gamit niyan. Mula sa dahon niya, sa bunga, hanggang sa katawan ng puno. Yan guys, kailangan putulin natin para madali siyang tanggalan. Yan guys, binabalatan na natin yung katawan ng saging. Yung isang puno na yan guys, marami nang maluluto mo dyan.
Yan, yung pinakang ubod niya ang kukunin nyo dyan. Yan nga guys, na putol na natin lahat, nabalatan natin. Ayan, kita nyo, yan yung ubod ng saging. Diyan sa likod ng bahay namin guys, <clears throat> may mga ahas pang gumagala dyan. Yan yung bakod ng manukan ko guys. Yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gayatin. O, pag pinutol nyo siya, hindi siya yung parang nabali lang. Kailangan yun, pag pinutol nyo, kumakalas siya. Yan, ganyan guys. So, naghihiwalay agad siya. Ibig sabihin, okay siya. Yan guys, so kita nyo. Kahit kuritin mo eh, nababali agad siya. Kumakalas siya dun. Yan guys, inihiwa ko na nga dyan yung ubod ng saging. Yan. Yan ang aalisin natin dyan guys, yung parang mga sapot-sapot na yan. Kasi manong kainin yan eh. Pag hindi nyo inalis, magkakadikit pa rin yung mga yan kahit luto na siya. Yan guys, ganyan lang pagtanggal ng mga parang sapot-sapot niya. Ikutin nyo lang yan para pumulupot yung mga sapot niya dyan.
Yan guys, so hawakan nyo lang, then ikot nyo lang yung stick na gagamitin nyo. Yan guys, pag niluto nyo na nga pala yan, ang pwede nyong ihalo dyan, baboy, sardinas, kahit yung dilis pwede dyan. Gata yung pagluto natin dyan, gagata natin yan. Yun guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli.